Hi kaibigan, alam mo bang may mga lalaking hindi nila alam kung gaano kalakas ang dating nila sa paligid? Minsan, sa sobrang lakas ng presence at masculine energy nila, pati mga babaeng taken o may asawa ay nahuhulog ang loob sa kanila kahit hindi nila sinasadya. Hindi ito tungkol sa kung paano manira ng relasyon, kundi para maging aware ka sa sarili mong halaga, karisma, at kung paano i-handle ang ganitong sitwasyon ng may respeto. Panoorin mo hanggang dulo dahil malalaman mo kung paano gamitin ang lakas ng presence mo nang hindi ka nagmumukhang desperado at paano protektahan ang sarili mo sa maling sitwasyon. Kung bago ka sa channel na ito kaibigan, nais kong i-comment mo kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video na ito. Masaya akong malaman kung gaano nakalayo ang naaabot ng ating samahan gamit ang Stoicism. At kung gusto mo pa ng Stoic Motivation, Tagalog, Mindset Tips, at advice sa buhay at pag-ibig, mag-subscribe ka na sa channel na ito, kaibigan. Kaibigan, alam mo ba kung bakit may mga babaeng taken na or may asawa na, pero hindi nila maiwasang magkagusto sa isang lalaki? Hindi ito dahil masama silang tao, kundi dahil may mga lalaki kasing may kakaibang presensya na hindi nila kayang balewalain. Bakit? Dahil karamihan sa babae, kahit may partner na sila, minsan nakakaramdam sila ng kakulangan sa emotional connection, respeto, or excitement sa relasyon nila. At kapag may lalaki na may malakas na dating, malalim na pag-iisip, at matatag na presensya, kahit taken na sila, hindi nila maiwasang mapansin at makurious sa iyo. Hindi ito usapang pang-aagaw o kabit, kaibigan, kundi usapang kung paano mo malalaman kung malakas talaga ang dating mo, sa punto na nararamdaman ng iba ang presence mo kahit hindi ka nagpapapansin. Ngayon kaibigan, narito ang signs na malakas ang dating mo, na kahit may asawa, naaakit mo. Una, natural kang confident. Kahit tahimik ka, hindi mo kailangan mag-ingay para mapansin. Kapag pumasok ka sa lugar, nararamdaman agad ng tao ang presence mo. Tumitigil sila para tingnan ka dahil may aura kang kalmado pero matatag. Kapag ang isang babae, kahit may asawa, ay nagiging conscious sa sarili niya kapag nandyan ka, ay malakas ang dating mo. Hindi mo man sinasadya, pero napapaisip siya kung bakit iba ang dating mo kumpara sa iba. Pangalawa, marunong kang mag-eye contact na hindi nakakailang. Ang lalaking hindi takot tumingin sa mata habang nakikipag-usap ay nagbibigay ng alpha masculine energy.
Ang babae ay nasasanay sa mga lalaking iwas ng iwas ng tingin. Kaya kapag confident ka sa mata, natitesting ang puso niya kung bakit iba ang pakiramdam niya tuwing tinititigan mo siya. Pangatlo, hindi ka naghahabol. Kahit gusto mo siya. Kapag hindi ka nagiging clingy, hindi ka sunod ng sunod, at hindi mo siya tinetext palagi, lalong lumalakas ang dating mo. Ang babae ay naa-attract sa misteryosong lalaki na may sariling mundo, sariling plano, at hindi nagpapabiktima para makuha ang atensyon niya. Pang-apat, nakakatawa ka sa paraang natural at hindi pilit. Ang babae ay nahuhulog sa lalaking kayang gawing masaya ang paligid niya nang hindi nagpapatawa ng pilit. Ang natural mong humor, witty remarks, at light teasing na may respeto ay nagpapagaan sa loob niya. Sa sobrang gaan, hindi niya namamalayan na hinahanap-hanap ka na niya, kahit may boyfriend o asawa siya. Panglima, may ambisyon at may ginagawa sa buhay. Ang lalaking abala sa sariling pangarap, nagpapalakas ng katawan, nagpapayaman ng tahimik, at may purpose sa buhay ay natural na magnet sa babae. Kapag nakikita niyang hindi mo siya sentro ng mundo mo, pero nakikita niyang may direksyon ka, naiintriga siya kung bakit hindi mo siya pinapansin, kaya ikaw ang iniisip niya. Pang-anim, marunong makinig at hindi ka judgmental. Ang mga babae ay nasasanay sa mga lalaking laging tungkol sa sarili ang kwento. Pero ikaw, nakikinig ka. Kapag nag-open up siya sa'yo tungkol sa problema o simpleng kwento, nakikita niya na hindi mo siya ginagawang katawa-tawa o kinokontrol ang pananaw niya. Dito siya naguguluhan sa sarili niya kung bakit komportable siya sa'yo kahit taken siya. Pangpito, maayos ka sa pagdadala ng sarili. Hindi mo kailangan maging mayaman o gwapo para maging kaakit-akit. Ang simple, ngunit malinis na pananamit, mabangong katawan, at maayos na postura ay nagpapalakas ng dating mo. Kapag nakikita niyang may disiplina ka sa sarili mo, naiisip niyang safe siya sa'yo at matibay ka bilang lalaki. Pangwalo, may kakayahang magbigay ng kumpiyansa sa kanya. Marunong kang magbigay ng genuine compliments sa kanya. Ang galing mo sa ginagawa mo. Ang astig ng dedication mo. Simple, pero sincere, kaya hindi niya ito nakakalimutan. Ito ang nagbubukas ng pinto para mas maging emotionally attached siya sa'yo kahit taken siya.
Pangsyam, marunong mag-set ng boundaries. Hindi ka agad nagpapadala sa lambing o mga subtle advances ng babae. Kapag marunong kang humindi sa mga alok o hindi mo siya sinasamba, mas lalo siyang naa-attract sa'yo. Ang babae, kahit taken na, ay nae-excite sa lalaking hindi nagpapaloko sa flirtation at nakikita niya na hindi ka madaling mahulog, kaya ikaw ang lalaking iniisip niya. At pangsampu, pinaparamdam mo ang safe but exciting energy. Sa presensya mo, alam niyang hindi siya huhusgahan, pero alam din niyang hindi ka magpapadala sa kanya. Kapag may binanggit siyang pangarap or idea, sinusuportahan mo, pero hindi mo siya kinocuddle. Dito niya nararamdaman ang masculine energy mo. At sa tuwing kasama ka niya, para siyang tinatamaan kahit may asawa na siya, dahil ramdam niyang iba ang aura mo kumpara sa iba. Kaibigan, kung napapansin mong may mga babaeng taken na ang nagkaka-interes sa'yo, ibig sabihin, malakas talaga ang dating mo. Pero tandaan mo, hindi lahat ng gusto mo ay dapat mong patulan. Ang tunay na malakas na lalaki ay marunong maglagay ng boundaries. Hindi mo kailangang patulan ang babaeng taken na para lang mapatunayan na malakas ka. Ang tunay na malakas na lalaki ay marunong pumili ng laban, marunong magbigay respeto sa sarili at sa iba. Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Kaibigan, ang tunay na lalaki na malakas ang dating, hindi ginagawang trophy ang babaeng taken na humahanga sa kanya, kundi ginagawa niya itong motivation para lalo pang ayusin ang sarili niya at mamuhay na may prinsipyo. Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Hindi mo kailangan patunayan ang halaga mo sa babae, taken man siya o hindi. Ang kailangan mo lang ay maging lalaki na may disiplina, respeto, at tahimik, pero bagsik na confidence. Hindi mo kontrolado ang mararamdaman nila sa'yo, pero kontrolado mo kung paano ka kumilos bilang isang lalaking may prinsipyo. Kaibigan, kung nakita mo ang sarili mo sa mga senyales na ito, tandaan mo ang Stoic Principle. Ayon kay Marcus Aurelius, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Ang lakas ng dating mo ay regalo at responsibilidad. Hindi ito para sirain ang relasyon ng iba, kundi para malaman mo ang halaga mo at paano mo gagamitin ito ng may respeto sa sarili at sa iba. Hindi mo kailangan maghabol. Hindi mo kailangan magpabibo.
Ang tamang babae ay hahanap-hanapin ang presensya mo, kahit pa taken siya, dahil sa energy na dala mo. Kaibigan, alin sa 10 signs na ito ang nakikita mo sa sarili mo? Comment mo sa baba ang "malakas ang dating ko" kung nakaka-relate ka, at pag-usapan natin paano mo ito magagamit sa tamang paraan. At kung gusto mo pa ng Stoic Advice Tagalog, mindset tips para sa respeto at pag-ibig, at life advice para sa tunay na lalaki, mag-subscribe ka na sa channel na ito, kaibigan, at i-on ang notification bell. Tandaan mo, do it silently. Let the result do the talking.